Mm. Dali, malaki. <laughs> Minsan ako, mm, fish on. Ala, malaki. Ala. Uy. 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 Morning mga master. Fishing tayo. Casting tayo mga master, sure casting. Tayo sa isla. Yan, kasama natin. Ha?
Hindi mahirap dalahin?
Hindi naman. Hindi naman para sa akin. Magaan. Yan yung kasama natin mag-fishing yun. Pare Mark, yun oh. Tapos si Master Doomsday, yun.
Hey!
<laughs> Boy Takas.
Boy, taka.
So, ayun. Fishing tayo ngayon. Na makadali. Na maganda-ganda. Sorry, starfish. Yan. Punta tayo doon sa may dulo. Kung sakaling doon yung mga isda. Let's go. Ayan mga master, yung ating setup. Ultralight setup pa rin. Good catch on Nico. seven three two U L ang ating rod. Tapos yung ating reel ay Diophines. Yung setup pa rin natin nakaraan. Spooled with four L B ba ito? six L B na Eastern Hunter Hydra. Tapos twelve L B na Pioneer yung ating leader. Ating lure, yan. Replika lang muna muna yung ano, ipapain natin ngayon mga master kasi baka may mga ano rito, maraming balo tsaka barakuda. Testing lang muna. So ayan. Hagis tayo. Tamang replika replika lang muna tayo para hindi masyadong ma ano magastos sa pain pag may mga mananabas. Dalawa yung setup natin mga master. Dala ko yung pang ano ko, popper. Minsan kasi may ano yan dito, nagkakawan yung mga talakitok yan dito sa area na to. Oops, fish on agad oh. Oh, huh? Fish on. Oops, nakawala. Checkered snapper. Nagkakawan kasi yan sila dito mga master. Sa ano na to, yung parang biyak na ano na to. May kanal-kanal yan dito. Subukan kasi namin yan dito. Nagkawan, nanginain yung mga talakitok. Hindi namin maabot-abot ng hagis ng ultralight kasi syempre medyo malapit yung ano nito, yung naabot niya. Hindi katulad ng heavy na malayo-layo. Kaya ngayon nagdala ako para in case makahagis tayo ng mabigat na lure.
Hmm, fish on. Fish on na mga master. Lapu-lapu. Ulpot. Yan na. Ulpot na maliit. Samantalayin natin yung low tide niya, yung hibas niya. Kasi ano, para mahagisan natin yung mga malalalim. Bitawan natin. Bye bye. So shoutout din pala kay Justin Tackles. Salamat po dito sa ating gloves na pangmalakasan. Yun mga master, B K K. Yung gloves, grabe. Sulit na sulit tong gloves na to. Gamit sa casting, gamit sa jigging. Walang katakot-takot mag ano mga master, yung humawak ng buntot ng talakitok. Ha. Grabe katibay nung ano niya, yung sa palad. Pag nag-fishing kayo sa mga ganitong spot, yung mga hibasan mga master. <laughs> Yung yun, oh, hinabol. Oh. Huwag yung papalampasin hagisin tong ano, papalampasin na hagisan tong mga tabi-tabi niya. Kasi lalo pag high tide, maangat din yung mga isda dyan. Hindi lang yan sila dyan sa malalim. May mga isda din yan dito sa mga ganito kababaw. Lalo yung mga snapper. Dalas yan dyan, pakagapang-gapang lang yan sila dyan. Petiks-petiks lang. Mm. Strike. Mm. Fish on. Di ba? Dami na nating strike. Maliliit. Bitawan natin mga master. Coral wrasse. Shoutout din po kay Raiden Tackle Store mga master. Mga gusto pong mag-avail ng mga quality na lures. Tsaka mga fishing gears. Message nyo lang po siya sa Facebook or di kaya i-search nyo rin po siya sa Shopee. Raiden Tackle Store. Lalagay ko lang din po yung links dyan sa description. Doon din po nabibili yung mga signature lure natin. Pudidi one hanggang Pudidi five. Yan. Limang color variant po yan.
Iba-iba ang sizes. Yun. Fish on. Iba-ibang sizes, iba-ibang ano, iba-iba rin timbang. Mga master, oh. Lapu-lapu. Kunin na natin tong lapu-lapu mga master. Ay, size na rin yung size niya eh. Hindi siya sobrang laki mga master ha, pero ay size na rin yung size niya. Pang ano na rin, pang sigang-sigang. Mm, fish on. Fish on mga master. Yun, snapper. Yun oh, stripe. Stripey. Stripey, stripey. Hagis ulit. Panapanahon siguro. Dami na nakapagkwento mga master na madalas daw talaga dito may ano, dumadaan yung kawan. Fish on. Kawan ng talakitok. Kasi ako mismo mga master, nakita ko talaga. Daanan yan kami dito. Ang nain. Yun. Naalis sa pagkakasabit. Snapper pala, nakabalagbag. Kaya pala, parang mabig, aray ko. Parang mabigat. Aroy. Wala na ito mga master, kunin na natin to, sayang. Maliit pa sana siya, pero wala, no choice tayo dito. Ano kasi siya, nadali sa tiyan. Aroy. Yan o.
Labas ang ano niya, tinai. Labas ang bituka niya, yan o. Ah, matay na din to. Kunin na natin. Sayang. Sayang lang yun pag pinakawalan natin dyan. Kung yung mga sa bunganga lang sana, mga daplis-daplis yung tama. Kawalan natin. Napuruhan kasi. Binangga niya ba naman kasi. Yan talaga sa fishing mga master, lalo pag treble hook yung gamit, hindi kasi maiwasan talaga na ano, tamaan sa ganyang alanganing ano, pwesto. Dali. Fish on mga master. Sigaras. Yan po. Hindi ka makakaatras dyan. Abante tayo mga master. Hmm, fish on mga master. Ah, fish on na. Dali. Uy, malakas. Uy. Malakas mga master, mga malakas. Malakas, malakas. Uri, uri, uri. Uri, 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 uri. Huwag ka nang makakawala. Rico. Snapper. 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 Mm, grabe pagkalaking snapper.
Hagis dito mga master. Baka magkakasama yan sila dyan. Ganyan kasi yan sila mga master. Madalas may bato silang iniikutan. Dito yan kami dati nakaharvest ng ganito eh. Yung ano, one spot snapper. Ah? Ah pre. Kaya nga eh. Buti yung nadali mo, isang pamilya eh. Akin parang ano, parang yung tatay nila na sumakabilang bahay. Mm. Fish on mga master. Uy, sinasabit po. Ah. Ah. Checkered snapper. Ang dali sa hasang. Bakit ganitong spot ka na? Hindi ka na tulad ng dati. <laughs> Checkered pre, maliit. Madalas checkered. Kaso hindi sila ano, mga kasarapan size lang. Yung prito-prito. Uy, strike.
Yan ang yung mga bangkilan.
Sure ball yan pre, bangkilan talaga yan dito sa gilid-gilid. Mga ganitong spot oh.
Mm, dali. Malakas. Sinabit pa nga. Bangkilan na nga pre. Bangkilan. Oh. Ano nga sir? Bangkilan. Sarap to. One of the best. One of the best tasting fish sa dagat. Task fish. Mga master, or bangkilan ang tawag namin dito sa Palawan. Mm. Fish na naman pre. <laughs> Dito na lang kayo sa tabi, wag na kayo dyan. <laughs> Grabe ka cute mga master. Ang liit. Yung mga master. Bye bye. Dali na naman. Nakawala. <laughs> Parang maliliit. Mm. Dali, malaki. <laughs> Malaki. Ano kaya ito? Isinabit niya eh. Yun. Huwag mo nang isabit. Ah, grabe kalaki bangkilan pre. <laughs> Oo, bangkilan. Ha! <laughs> Yun ang mga sir, oh. Task fish. Alright.
Yun oh. Dito na lang tayo sa loob, master. Wag na dyan, maalon. <laughs> Masakit sa katawan yan dyan. Mm. Dali na naman. Aray, nakawala. Sayang. Halos kada hagis <laughs> mga master strike eh. Ah, power. Dito lang tayo sa mababaw. Wala doon sa may alon eh. Dito tayo sa mababaw. Banatan natin to mga ano, pang ihaw-ihaw dito. Sarap pa naman yung bangkilan mga master. Dalawa na, pwede na yan, ulam na yan. Apat lang kami sa bahay. Malalaki pa naman. Pang ano, ihaw tapos sahog sa ano, sa gulay, yung ano ito, yung papaya na may saluyot. Tapos lagyan ng ano, bagoong. Hmm, sarap. The best. Inabraw. Mm, fish on. Dali mga master. Kaya ito, kanuping? Maring kanuping eh. Ay, hindi. Yung ano, silay. Silay pre. Silay. Ah? Laki-laki na rin oh. Akala nyo lang mga master mali maliit, pero malaki-laki na yan siya sa ano nila, sa kanilang lahi. Kanilang species. Ay, isda lang yan dito sa mga ganto, mga ibasan. <laughs> Kadalasan yan sila mga master maliliit lang. You know, strike na naman oh.
Hindi yan sila masyadong lumalaki. Hanggang mga three fingers lang yan sila kadalasan. Minsan ako, mm, fish on. Ala, malaki. Ala, malaki mga master. Grabe makaila ay. Kanuping? Ari putik ka. Ah! <laughs> Kanuping siguro. Grabe ka likot. Lakas eh. Yun, fish on na naman. Ah, grabe. Kanuping nga pre.
Ano ano to?
Oo. Ano mga master? Kanuping yun yung isa kanina.
Ano yung grupo?
Siguro dito sila sa gino, sa mababaw na may alon. Ayun mga master. Hindi yun sobrang, sobrang laki, mga katamtaman lang. Dito lang pala sila sa ampasan na to. Oo pre. Sarapan ni Prito. Oo. Mga ano, tatlong daliri ganyan. Hindi yung mga tigisang palad. Yung tigisang palad, grabe na. Kakunat yun.
Parang dry na yung laman niya rin, pre, no?
Hmm. Medyo malaki-laki ng konti yung isang nakuhuli ko. Ay hindi, ganyan nga, ganyan nga. Yung isa yung maliit. <laughs> Yung isa mamaw eh. Sarap. Hmm, fish on. Hmm. Parang bangkilan din to ah. Uy. Bangkilan mo lang. Oh, lolo, lolo. Lumakas oh, bangkilan. Ay hindi, kanuping pre. <laughs> Yung kanuping na pinapanalangin mo pre. Yan mga masiro.
Mabitaw. Uy, kaliit. Pero nakakahuli pa.
Hmm, fish on. Ay nakawala, sayang.
Eh, strike. Yan.
<laughs> Kanuping na yan.
Kanuping!
Dito ka master, sabay, sabay tayo maglakad. Para ano, makakita natin yung spot.
Ay, di sa akin.
<laughs> Grabe maka-strike ay. Hmm, fish on. Fish on mga master. Uy. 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 Bangkilan. Ay, huwag ka na makawala. Bangkilan, pre. Bangkilan. Balat na balat na lang oh. <laughs> Skin hook, putik yan. Oh. You know, sir. Ay, bangkilan. Sarap. Sarap ng laban ng bangkilan. Sayang mga master kung hindi natin nakuhanan yung kanina, yung bangkilan na malaki. Kuhanan ng video, naku po sayang. Grabe kaganda ng laban ng bangkilan na yun. Diin na diin talaga.